Ate, ang init mo, baka naman trangkaso na tong kapalit ng pamamalimos mo. Ay nako, ignorahin mo na, Joy, baka hinihingan lang tayo ng pera, tumawag ka ng guard. Sa dami ng tao rito sa abenida, ayaw pang tumabi, baka matapunan pa ako ng plema. Sige, tabi dyan, Lola, baka isara ka pa ng City Health sa panghahawa mo. Sa maalikabok na bangketa ng Avenida Rizal, tanghaling tapat na kasing lagkit ng ginisang mantika. Umuukit ang anino ng mga gusali sa sementong nagmimistulang kawan ng naglalakad ng mga paa. Ingay ng busina, sigaw ng tinderang naglalako ng buy one take one siopao at alingawngaw ng rumaragasang jeep ang bumabasag sa hininga ng siyudad. Ngunit sa pagitan ng bawat yabag ay may isang piglas ng katahimikan. Isang matandang babae nakaupo sa paanan ng pader ng saradong sari-sari store, nakabalot sa kupas na kumot na may pamumuting ng bulaklak na tila alaala ng panahong sariwa pa ang kanyang mga tuhod. Malalalim ang kunot ng noo, nanginginig ang balikat sa lagnat na pumipintig sa mga buto. Sa kanyang tagiliran, nakalapag ang isang orange na plastic bag na may lamang gamot na hindi nabili. Isang walang laman na bote ng tubig at reseta na di maintindihang pasmado na ang tinta.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Ang bawat dumadaan, mga empleyadong naka-ID, estudyanteng naka-headset, mamimiling bitbit ang eco bag, ay lumiliko o umiiwas, parang may tabing salamin sa pagitan ng kanilang mundong nagmamadali at ng init ng lagnat na dumadapo sa kanyang balat. Sa bawat hithit ng polusyon, pinipilit niyang humugot ng hangin, ngunit sa bawat pihit ng tiyan, lalong tumitigas ang lalamunan. Mula pa kagabi, walang laman kundi kalahating tasa ng sabaw na ipinanghingi niya sa karinderyang nagsarado na sa hirap ng bentahan. Sa tuwing sumusubok siyang isuot sa isip ang salitang tulong, lumuluwa sa bibig niya ang ubo na may kasabay na kirot ng pagkapahiya. "Matanda ka na, Candida," bulong niya sa sarili. "Kung walang anak na hahawak sa kamay mo, huwag ka nang umasa sa estranghero." At ayun na nga, mga estrangherong nagmumukhang higanteng anino na dumadaos-dos, tumatawa, nagsaselfie, nagrereklamo sa init, ngunit walang nakikita sa kaningningan ng araw na naglalaglab sa kanyang bumbunan.
Hanggang isang sandali, may huminto sa di kalayuan na maliit na figura, isang batang lalaki na singpayat ng kawayan, nakapulang tsinelas na butas na ang unahang swelas, nakasuot ng dilaw na t-shirt na may bakas pa ng tisa ng eskwelahan, at may bag na yari sa telang pinilas mula sa lumang payong. May bitbit siyang plastik na baso na may nakatatak na sa malamig, 15 pesos, kalahati na lang ang laman. Tinitigan niya ang matanda, nilingon ang mga taong nagmamadali at sa mukha sumilay ang pag-aalanlangan. Takot na baka pagalitan siyang tumigil at takot ding lampasan ang halatang sakit na naglalaway sa labi ng nakabalot na katawan. Walang nagsabi, walang tumunog na kampana. Ngunit gumalaw ang paa ng bata paharap, marahang lumuhod sa harap ng siwang ng anino ng matanda. "Lola, okay lang po ba kayo? Ang init niyo po, nakakapaso." Pinanood siya ng mga dumaraan. May nagkunot ng noo, may umiling. "Kung ako sa'yo bata, uuwi na ako, baka madamay da pa sa sakit." Hindi nakinig ang bata. Inilapit ang baso. "Lola, inom po muna kayo. Malamig pa to." Nanginginig na tinanggap ni Candida ang plastik, ngunit halos pumigil siya sa paghigop dahil nasanay siya na baka kailangan niyang itago para mamaya. "Huwag mo akong alalahanin, apo," inubo siya. Halos humugot ng parang kalansing ng bubog sa dibdib. "Mag-aral ka ng mabuti. Huwag mong sayangin ang oras sa tulad kong papalubog na." Ngunit umiling ang bata. "Sabi po ng tatay ko, huwag daw tumanda na hindi marunong tumulong kasi kahit daw isang basong tubig, ibabalik ng langit."
At sa pagbanggit niya ng tatay, bumigat ang loob niya dahil 2 buwan nang hindi nagpapadala ng pera ang ama mula sa construction sa Saudi. Nanerbyo siya na baka nagipit na. Ngunit sa kagustuhang paniwalaan ang sariling aral, ibinuhos niya sa pagkalinga ang pinipiling lakas. Mabilis niyang inabot ang bag niya, hinugot ang mumurahing panyo, pinahid ang pawis sa noo ng matanda. Sabay inilabas ang piraso ng biskwit na nasa bulsa. "Lola, kainin niyo po to. Huwag niyo pong tanggihan. Pangmeryenda ko dapat. Pero kanina, kumain naman ako ng lugaw." Lumuha si Candida, hindi dahil sa init o sa sakit, kundi dahil sa hiya na sa dami ng taong nakasuot ng malinis, sa isang batang halos hindi makabili ng sariling merienda, nanggaling ang awang binibigay ng langit. "Anong pangalan mo, apo?" Simeon po. Pero Simo na lang. Grade 4 po sa public school sa kanto." Nilingon niya ang paligid, tila hinahanap kung may makakakita.
Lola, sandali lang po. Bibili ako ng tubig na malamig talaga at paracetamol. Huwag anak, baka ubos na yung pera mo. Ngunit bumunot si Simo ng 10 pisong lukot, pati dalawang 5 pisong barya. Sapat to, 20 lang paracetamol. Tumakbo siya sa butika. Naiwan si Candida na parang iniwanan ng batang anghel na may ngiting natutok sa apoy. Sa di kalayuan ay may CCTV sa poste. Ang footage na iyon ay kukuha ng mag-viral kinabukasan. Bumalik si Simo, may dalang bote ng tubig at dalawang tableta. Sinabayan pa ng tindera ng butika ng maliit na supot ng tinapay nang marinig ang kwento. Pinainom niya si Candida, pinahiga sa pader, inilibot ang mata at sinigawan ang nagdaraan. "Kuya, ate, pwedeng pakitawag yung tanod. May lola pong may lagnat." Maraming nagkunwang hindi nakarinig. Ngunit isang tricycle driver ang lumapit, nag-alok ng sakay. Sinamahan ni Simo si Candida sa Barangay Health Center. Doon, tinawag ng nurse ang ambulansya ng City Hospital dahil tumaas na sa 40 degrees Celsius ang lagnat at nakitang may mild pneumonia. Habang isinisingit si Candida sa ER bed, hindi iniwan ni Simo, naupo siya sa bangko. Nagkwento na minsang naospital ang nanay niya sa dengue kaya alam niya ang takot ng hindi alam kung may darating na kamag-anak. Lumipas ang 2 oras, naglabas ng reseta ang doktor. Kailangan ng antibiotic injection na halos 2,000 ang halaga. Natulala si Simo dahil 8 piso na lang ang pera niya. Ngunit bago siya lamunin ng lungkot, dumating ang hepe ng social service kasama ng isang matandang lalaki na nakabarong at may sinlaki ng isdang hikaw na cufflink. Si Don Gervasio Sison, kilala bilang dating konsehal na nagretiro at naging pilantropo. "Iha," sabi ng hepe kay Candida, "pero yung tulong mo raw galing sa bata, kaya po ipadadala namin ang lahat ng gamot at confinement mo." Lumapit si Don Gervasio kay Simo. Inabot ang kamay. "Anak, bakit mo tinulungan si Lola?" Sinimangutan ng hiya si Simo. "Kasi po, wala pong tumutulong. Takot po akong maging isa sa mga hindi tumulong." Pinisil ng matanda ang balikat niya. "May susi kang hawak, anak. Ang susi ng kabutihang lumilikha ng kabutihan." Kinabukasan, nang makita ni Don Gervasio sa CCTV ang lahat, mula paglapit sa bangketa hanggang pagtakbo sa butika, humingi siya ng kopya, nagpa-edit at ipinilabas sa Facebook page ng lungsod, Munting Bayani sa Abenida.
Hindi inasahan ni Simo na sa loob ng 8 oras, aabot sa 1 milyong views. May nag-offer mag-sponsor sa pag-aaral niya, may nagpaabot ng grocery sa bahay nila sa looban, at ang city mayor mismo'y nagbigay ng medalya ng kabayanihan para sa kabataan, kasama ang scholarship hanggang kolehiyo. Samantala, si Candida na napag-alamang walang kamag-anak kundi isang pamangking naninirahan na sa Canada, nakarecover pagkalipas ng 10 araw. Sa kanyang discharge, tinawag niyang apo sa awa si Simo at kusang nagpirma ng affidavit na gawing beneficiary ang bata sa natitirang buwan ng pensyon niya. Sa isang simpleng seremonyang ginanap sa munisipyo, humarap ang maglola sa hanay ng mga taong dating sanay tumalikod sa kanilang kapwa. Ibinalik ni Candida sa Batang Anghel ang pag-asa. "Kung nakakita ko ng liwanag sa loob ng lagnat dahil sa batang hindi natakot maging ilaw." At ang abinida na dating pader ng malamig na talikod ay naging entabladong saksi na kung minsan isang basong tubig at 10 pisong paracetamol lang ang pagitan ng isang nilalagnat at isang mundong handa ng mapanliit. Isang munting kamay lang ang pagitan ng pangungutya at pangangalaga at isang viral video lang ang pagitan ng bayan na manhid at bayang marunong muling umalalay. At kung sakaling may madaanan ka muling nakaupo sa gilid, with or without kumot, maaalala mo si Simo at si Candida, ang lagnat na bumaba dahil sa batang hindi bumitaw, at ang gantimpalang bumuhos dahil sa pusong marunong sumalok ng init upang ibuhos na malamig na lunas sa tagihawat ng ating pagkaabala.